Inaresto ng Metropolitan Police Department ang forty-three years old na Hapon na ama at thirty-seven years old na Haponesang ina dahilan sa pagpatay sa kanilang apat na taong gulang na anak na babae sa pamamagitan ng pag-inom ng mga antipsychotic na gamot at iba-iba pang kemikal. Anim na taon na nakakaraan, ang kapatid ng ama rin namatay sa kahina-hinalang mga pangyayari. Noong March, inaresto ng pulis ang mag-asawang Hapon at Haponesa dahilan sa kahina-hinalang pagpatay nito sa sarili nilang anak na apat na taong gulang. Ang anak ay nakainom ng antipsychotic na gamot at namatay dahil sa pagkakalason nito. Ang lugar ay sa Taito Ward, Tokyo. Ginawa ng sospek na sina Kenichi Hosoya, forty-three years old, ama ng bata, Shiho Hosoya, thirty-seven years old, ina ng bata, na nakatira sa Imado, Taito Ward. Agad na inaresto dahil sa hinalang pagpatay sa sariling anak. Ayon sa investigador, ang mga sospek ay nakainom ng antipsychotic na gamot na olanzapine at ang kemikal na ethylene glycol sa kanilang apat na taong gulang na anak na babae na si Miki ay hinihinalang pinainom ng gamot sa apartment nito noong nakaraang taon. Natagpuan ng sospek na si Shiho na si Miki Chang ay bumagsak sa kanyang tahanan at tumawag si Kenichi ng one one nine or ambulansya. Ngunit agad na kumpirmang patay ang bata nang ito ay dalhin sa ospital. Bilang resulta sa autopsy, lumabas sa katawan ng bata ang olanzapine at ethylene glycol na siyang kahina-hinalang pinainom sa bata para mamatay. At itong naging dahilan para siya ay malason at tuluyang mamatay. Agad hinuli ang dalawang magulang.